Network News.
Sa Abra, mga kasama, pulis patay matapos barilin ng kanyang opisyal. Suspect patay din matapos gumanti ang kasamahan ng biktima na isa ding pulis. Kasama natin sa balitang yan si Idol Mike Layante ng iFM Vigan.
Dead on arrival sa ospital ang dalawang pulis na nakatalaga sa Provincial Explosive and Cannon Unit sa lalawigan ng Abra matapos ang pamamaril na nangyari sa mismong opisina nila sa Cassamata Hill Zone 5, Bangued, Abra. Sa investigasyon ng Bangued Municipal Police Station, ang biktima na isang police staff sergeant ay kasalukuyang nagsisipilyo sa kanilang opisina nang biglang lumabas sa kwarto ang kanyang opisyal na isang police lieutenant, bitbit ang kanyang baril at sa walang kadahilanan, agad na pinagbabaril ng suspek ang biktima. Pagkatapos nito, pinaputukan din ng suspek ang kasamahan ng biktima na isa ring police senior master sergeant pero hindi tinamaan. Kaya gumanti ito ng putok at dito na tinamaan sa dibdib ang nasabing opisyal.
Kaya po ang ating provincial director ay inatusan ang Bangued Police Station na magsagawa ng masusing investigasyon para po malaman po natin yung kung ano ba talaga yung punot dulo kung bakit nangyari itong krimen na ito, sir.
Agad na dinala sa Seares Memorial Hospital ang dalawang pulis at dito na binawian ng buhay. Ayon sa Abra Police Provincial Office, kasalukuyan nang iniimbestigahan ang motibo ng nasabing insidente. Kasama mo sa iFM Vigan, Idol Mike Layante, TatakRMN.
RMN Network News.